Kung ihaharap muli sa akin lahat ng taong dinaanan ko, sa'yo ako tatakbo. Sa'yo ako masasabik. Hahawakan ang mga kamay mo. Tititigan ang mga mata. Susuriin ang kabuuan ng mukha. Paano ka nga bang nawala? Pagtatakhan ko kung bakit hindi ka nanatili. Baka sisihin kong muli ang sarili. Panghihinayangan ang lumipas na panahon at natapong sandali. Baka di ko mapigilan ang luha. Aagos ito at tutuntunin ang dahilan kung bakit hindi kita nailaban. O kung bakit napagod ka, kung bakit hindi natin kinaya. Saka kita muling bibitawan. Sapagkat maaalala kong marami rin pala akong dinaanan. Hindi lang mga tao, kundi sakit, pagkawasak, pagkabuo at maraming pagbabago. Marami rin pala akong inilabang mag-isa at marami sa kanila ayoko nang balikan pa.